Yon, magandang tanghali. Oras natin alas 11:30 na. Tapos na kami sa gawa namin. Dito kami sa yun yung dati naming guardhouse. Ngayon, bago na. Ito na ngayon yung ginagawa. Yan, ito na. Ayan, oh. Bali, ginawa namin ngayon. Yan, nagpatag doon tsaka pinloringan. Tatlo lang kami duty ngayon dito. Alam, kasama ko sa NCSI. Lagyan na rin namin ng hagdan. Bukas ipipinish namin to. Tsaka ito, plano namin lagyan dito ng NCSI. Yan, yung sa yung pangalan ng aming agency. Tapos dito, lagyan namin ng Nature Valley Corporation. Yan. Parang ganyan. Yan. Tsaka ganyan. Yan. Ito yung hagdan. Dito plano namin lagyan na lang ito ng mga bato para pag step dito.
Bato na lang dyan, sir, graba.
Yan, oh. Tapos doon graba din. Para sip-sip yung tubig pag may na ano, ampiya sa tubig, sip-sip pa ilalim.
Dito ang graba. Oh. Ano?
Oh, graba na. Hindi na namin matanggal yun, isang malaking batong yun. Hali pa, pasok ko kayo doon sa loob. Tapos hindi pa naman to talagang tapos. Yan, ang ganda lang tingnan talaga niya. Oh. Makikita nyo. Yan, oh. Hindi pa lang masyado malinis at kakaayos pa kami ng kawayan. Plano namin to linisan. Tatamnan namin to ng mga halaman. Tsaka yun, mga gulay-gulay. Yun yung luma, yung maliit. Hindi pwede doon, nababasa. Tsaka siksikan ng duty. Ito, tapon na ng basura namin, gagawin namin yan. Tsaka dito, ayan o, patungan ng mga gamit. Dito lagyan pa namin dito ng lababo. Itong part na to may lababo, tapos may patungan ng mga pinggan, gamit. Doon ang takbo ng tubig. Ito ang lutuan, hindi pa to talaga tapos. Diningdingan lang muna para makapagluto pansamantala. Tapos ang CR dito. Kami maglagay ng CR dito, yung pinakang 4x4 lang ang taas, ang laki. Tapos yun ang septic tank, no, kayang pa. Ay, mga tira pa kami pawid para sa pan CR. Ito yung likod. Kalino tayo-tayo lang. Ito puploringan pa rin to ng semento. May tira pa nga kami semento rito. Dito na lang itong pala, no? Di naman ito mawawala, no? Tago natin.
Baka mawala.
Ito may flooring, oh.
Nandun din.
Flooringan namin dito. Tinira namin tatlo. Yung mga kawayan pa kami pang ano. Hindi pa rin tapos yun. Tayo tayo lang. Another vlog na naman tayo ngayon. Ito na naman yung ating ma-upload. Wala, hindi ko na kanina na-upload kasi hindi pa nadating yung aking stand na ano, cellphone holder para kahit nagawa kami naka tayo lang yung cellphone ko.
Natago ni Buddy yung pala. Sinusuksok lang doon. Wala naman makikialam doon. Sinusuksok lang namin mga gamit. Yung ibang gamit nandiyan lang din. Ah, pahinga, upo-upo muna. May merienda pa pala oh. Oo nga.
Hindi pa natutunaw, sir.
Ganda dito. Para dokumentary yung ating ano, paggagawa dito sa susunod. Sana dumating na yung ating phone holder. Ganda rin oh.
Pare, pasuyo nga ito.
Ayan oh.
Paputol mo nga ito.
Ganda. Tanawin talaga. Kabundukan. Pasyal ko kayo sa luma natin na guardhouse. Ay, yung aso namin dito, tagapagbantay sa gabi. Bale, sakop to. Binabantayan ng Nature Valley. Hanggang pababa, dyan sa babang yan. Baba. Yan oh. Ito dati yung ano, nabusiklat na ng bubong oh. Ito, sirang-sira to. Oh, ayan, nilagyan lang ng trapal. Sinira ng bagyo. Ayan oh. O, gagawin na lang namin to paradahan. Parking ng motor para hindi mainitan yung motor. Baklasin namin to. Kukuha pa yung mga kawayan niya, no. Itong lamesa, lilipat namin to doon. Gagawin namin itong lamesa doon. Para may lamesa doon sa loob, sa kusina. Ito yung dating lutuan. Mga kutsara po. Oh, kanya-kanya ng sabit to, mga gwardiya kung kanyang pang-ahit. Ito, siguro lilinisin namin to. Mga lagay dala ron, tsaka yung mga kaldi-kalderong yan, oh. Hindi pa naasikaso, di nila na lipat pa doon. Ito, dadali namin to. Mesa gagawin namin to. Gagandahin to doon. Sa kabila. Isang taon din namin nagamit tong guardhouse na to. Isang taon. Nagamit bago masira ng bagyo. Sumira lang ang bagyong uwan. Bagyo. Sumira. Malaking tulong din to. Tsaka medyo mga bulok na yung kahoy. Mga ano kasi ang ginamit namin dito, yung mga kahoy na gamit na, yung mga pasira na. Kaya agad siyang nasira. Ayan, mga lumang kahoy. Pinagdugtong-dugtong lang namin para mabuo to.
Dati putik-putikan din dati ito. Ang ginagawa namin. Malaki na sa paningin namin nung unang mabuo tong guardhouse na to. Malaki na sa paningin namin. Ito lang mga tambayan. Dito. Siksikan kami rito pag na-duty. Minsan tatlong NCSI, apat na Liberty, pito. Siksikan na rito. Wala na. Kaya ayan, nilakihan na. Yun na, laki. Ah, gaano ka dyan? Babanata na? Lilinisan na raw yung ano, yung gagawa, lalatagan namin. Bukas kasi CR. CR ang aming gagawin tsaka ito. Kaya dadala ko ng bato, lalagyan ko to ng NCSI.